Eto. Ito maganda rin. Type ko rin yung mga ganitong bitaw. Ganito yung mga pormang trip ko, yung mga lagpas tuhod. Ito ay Playboy. Ay sayang oh. Ito ganda oh. May pusa. Ito parang vintage mga dre oh. Tom and Jerry. Ito mga ukay-ukay oh. Subukan ko kaya mag-ukay vlogs. Try nga natin, check natin. Subukan lang natin mga tol, ukay vlogs. Testing lang. Separate upload to ah. Ukay vlogs, try lang natin mga tol, baka pumalag. Wala na rin ako maisuot eh, puro na lang ako kalapate eh. Try natin, try natin, ukay vlogs. Ito mga cargo pants sa gaganda oh. May dalawang bulsa. Ay. Ang luwag naman ito. Eto, ito. Subukan natin, ganda nito. XL, mukha nga malaki pero ang ganda sa ano. Ganito yung mga gusto ko, yung mga pang tito. Mga pang otits na ano, short. Eto. Ito maganda rin, type ko rin yung mga ganitong bitaw. Ano. Ganda, 3/4 oh. Pang ano talaga, pang trentahin. Pang trentahin yung mga pormahan. Ayun. Ayun, ito natin. Ito. Gano'n kaya ito? Gano'n kaya? Ah, 150. 150 to mga tol, oh. Hanap pa tayo. Gaganda ng mga cargo dito. Ang laki nga lang nitong isa mga tol.
To. Ang laki nga lang. Ang laki. Dati mga pormang trip ko, yung mga lagpas tuhod. Kakaiba kasi trip ng mga kalalakihan ngayon eh. Labas yung legs eh. Betlog short. Pero syempre, hindi tayo sasabay sa mga ganun. Eto, mga pantalon talaga. To. Tingnan natin to. Parang mala jogger na cargo. Ay, yung camera ko pala nandun. Wait lang. Naiwan ko pala yung camera ko dito. <clears throat> Dito sa mga t-shirt kaya. T-shirt, t-shirt, t-shirt. Grabe naman tong kulay na to. Ang tingkad masyado eh, no? To, ay. Playboy. Ah. Tingnan natin kung malupit. Ganda, oh. Ganda ng telo. Oh. Parang yung mga telo ng mga pan-Chinese na ano, traditional clothes. Tingin-tingin lang tayo dito. Libre lang naman tumingin eh. Ay, sayang, oh. Ito, ganda oh. Pusa.
Ito parang vintage mga dre oh. Tom and Jerry. Tom and Jerry. Vintage na oh. Ito Uniqlo mga dre oh. Made in China. <laughs> Pero medium siya oh. Plain black. Ito mga tol oh. Scrub. Ganda rin ito oh. Ganda ng print oh. May mga ano pala dito sa tabi ko. Ah, ito. Ganda nito. Ang tawag? Eh, wala nga lang tatak. Pero di bali na. Ganda oh. Unique, may butike. Kakaiba yung trip eh, no? Pang abnormal eh. Ganda nito. Ito maganda, minimal yung design. Sa kanya titinta? Sa kaya, sa kaya kaya? 50. Ito, kunin na natin to, 50. 50. O, 50 lang, mga tol. Simple lang kasi siya tsaka kulay pula. Yun lang naman yung importante sa akin eh. Simple tsaka kulay pula. Ayan. Kumbaga pinapasaya ko yung sarili ko sa sinusuot ko. Hindi ako nagpapalupit sa ibang tao. Ayan, so pula. Pantalon. Parang wala na nga akong ano ngayon ah. Pantalon na denim ah. Puro jogging pants na. Ito stretchable oh. Ito yung mga pantalon, yung mga fitted. Size 30. Pwede na. Meron nga lang siyang konting ripped.
Ito mga rib jeans, oh. Nga pala, nandito ako sa ano, sa Pampang, mga dre. Yan, Angeles City, Pampang. Nasa tabing daan lang to. Oo, ano ito haba, ang laki. Ito mukhang ano to, mukhang quality to. Quality jeans. Ganda oh, ganda nito. Oh, parang ano to ah. Parang pandiinan to sa ibang bansa ah. Matters bong. Ano to? Ganda oh, angas. Luwag. Sheesh. Ay, ito pala may sando rito. Ay, ito. Tignan natin to. Malalaki ba to? Mga pang-emo. Mga pang-emo na suotan. Oo nga, pang-emo nga oh. Tingnan mo naman, may bungo yung butones oh. Oo, pang-emo to. Pwede. Tsaka pang motor oh. Oo yan, may pamasko na ako. Pamasko eh, no? Parang ang luwag lang niya ata. Pero ang ganda sana. Pang-emo rin oh. Ganda oh. May detalye siya oh. Andun lang yung bike natin. Nahulog, nahulog. Aray! Nahulog, hindi ako may gawa niya ha. Ang ganda nito. Ganda sana nito. Stretchable po. Konti, konti. Yung stretchable ng konti. Ito mga tig 80 mga tol oh.
Ganda nito, naka-emboss oh. Lupit. Oh, naka-emboss. Ay, ito. Ang lalaki, ang laking tao siguro may-ari nito. Ah, maluwag. Baggy pants. Ang haba pa niyang ano, tindahan na to. Ang kulit nito ah. Magustuhan kaya ito ng asawa ko. Asa ang dami ng damit nun eh. Para lang kayo nanonood ng ano, virtual nag-uukay mga tol. Virtual ukay. Ah, pang A above na yata ito mga to. Oo, pang A above na to. Ito. Ito mga pambahay shorts. Isa lang na may-ari to kaya? Isa lang na may-ari. Ay, magkaiba. 50 kuya. Ito ganda oh, pang dagat oh. Pa? Hindi pa. Eh, ito po ko nakuha. Oh, wait lang. Awa. Andun yung bike ko kuya. Magkaiba pala yung may-ari. Kaya pala tinatawag na ako. Akala siguro palayo ako ng palayo. Tara. Bayaran muna natin, tapos punta tayo sa ibang tindahan. Especially for you. Palayo na ako palayo. <laughs> Ayan, dito lang naman yung bike ko eh. Thank you. Papasik ko. Thank you. Alright, so ito yung nabili natin, t-shirt mga tol. Pwede na ba? Pwede na ba maging ukay vloggers? Comment nyo naman kung ano yung madalas ginagawa ng mga ukay vloggers nyo na pinapanood. First time ko lang mag-ukay vlog eh. Alright, ito nakabisikleta tayo.